Kami, oh.
Ang ganda ng pwesto
Sa sugod bahay, oh, sa Tunasan, oh. Ayan po, ang haba, oh. Andito kami sa mataas na numero. Ang mga nagpa-registered po, seven hundred, uh, ano, eight hundred thirty. Kami, pang seven ninety-nine. Kaya dito kami sa hulihan. Ayun, oh, konti na lang nasa likod, oh. Ayan. Yan sa kabila po, mainit, oh. Ayan po, pinapapatay pa yung palong. Oh. Hmm. Hirap kumita ng pera. Ang daming nagbabaka sakali. Lima lang ang mananalo.
Mag-live eh. Kaya hindi ako makapag-live. Di ba sinabi nga?
Bawal mag-live.
Kaya nga hindi ako makapag-live eh. Hindi pa nag-uumpisa sila kanina pa sinasabi. Kaya nga hindi ako makapag-ano.
Hindi, kuhanan mo lang, pero pag iniload mo, tapos na, ano?
Kanina pa kaya ako excited mag-live eh. Hindi ako makapag-live.
Okay, God bless.